Yan, so ito na yung ano,
Maayos at marespeto kahit na grabe yung mga
Sulit TV, powered by TV5. So ito yung signal sa Pangasinan, yan o, putol-putol.
Kasi di ba, kung nakikinig ka nitong
Ang ginagamit namin, ano, HDMI ang ginamit namin para malinaw.
naman.
Yan, HDMI, ano. So ito yung signal sa Pangasinan. So try na natin siyang re-scan. Ganyan yung nangyayari. Re-scan natin yung signal dito sa Pangasinan. Yan. Kung ilang channel ang makukuha niya. Yan. Nakita niyo naman. Yung remote niya pala, ayan o. Parang remote din ng ano, TV Plus. Ganun din kalaki. Ayan. Ayan, so ito lang yung makita niyo diyan. Ganyan lang. Tapos meron siyang button dyan. Power button, menu button, OK button, plus minus channel button. Yan. Tapos sa likod, audio, yan yung ano eh, yung RCK, yung RCA. Yan. Tapos power, HDMI, USB, tapos yung antenna. Yan lang makita nyo. Tapos adapter. So nag-i-scan na siya ng channel. So naka-scan na siya ng 10 channel. Ayan. 10 channel na ang kanyang na-scan. Ayan, tignan natin kung ilang makukuha niya lahat. Yan, 18 channel na po ang nakuha niya. Yan, so HDMI yung ginamit ko para mas malinaw. Kasi yung RCA cable, medyo ano yun, medyo okay na rin kaya medyo malabo. Yan, so 18 channel na ang nakuha niya. 18 channel na Pangasinan area. Sulit TV. Alright. Yan, hindi na siya gumagalaw sa 18. Na-stuck na siya sa 18. Pil, pil, pil nang lumalabas. TV5. Ayun, naging 2022 na. 2022 channel na ang nakukuha niya. Pero paulit-ulit na lang yan. Oh. Tignan niyo. May segment 1 pa ng GMA. RPTV, 1 sport at 1 segment 1. Oh, paulit-ulit na lang yan. So 85% na siya. 87, 88, 90% na, 92. Ilang channel kaya makukuha nito? 96%, 100. So yan, 22 channel lang kanyang nakuha. So okay lang natin yan, boy. Okay. So yun, TV5, RPTV, One Sports. Oh, one segment 1. GMA. GMA, no information available. GTV. Heart of Asia. Tapos Hollypop. iHeart Movies. Pinoy Hits. Unknown Channel. Wala. Unknown. GMA Segment 1. Ayan, paulit-ulit na lang. Reserve. Knowledge Channel. Ayan. Reserve ulit. Live TV. Alright. Pilipinas HD. Alright. Reserve ulit. Blast Sports. Alright. A to Z. Light TV ulit. A to C 1 segment. Wala. TV5. So yun lang ang nakukuha niya, paulit-ulit lang. Ayan. So ganyan na yung mga channel niya. Tapos bigla, oh, ayan, nagwi-weak signal siya, boy. Mahina ang signal dito sa Pangasinan. Yan. Ng TV5. Ayun, oh, nagbaba. Oh, hindi siya gumagalaw, oy, gumalaw ah. Alright. So ganyan lang siya. Ayan. So ganyan lang. Weak signal, weak signal. Alright. So alright, alright, alright. Sulit TV5. Sulit TV. Wala na. Hindi na siya gumagalaw. Ayun na, weak or no signal. Grabe, grabe naman to. Sulit TV. Akala ko malakas ang signal sa Pangasinan. Ano ba yan? Ayun, budol-budol tuloy. Ay, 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 ay.